Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Adel Masanigra Quezon Go. Sabi niya dito, "Uminit ulo ko aga-aga." Ito, pinakita niya litrato ng Pangulo, nakasakay ata ng chopper at parang nag-aerial survey sa nangyari sa baha. Tapos ito, may utos ang Pangulo na nakakainit ng ulo. PBBM pinag-utos na paimbestigahan kung saan nanggaling ang tubig sa baha. <laughs> Is this true? Parang <laughs> first time ko lang ito makita itong Adel Masanigra Quezon Go. I hope this is true, ah. Baka ma-fake news tayo. Talaga bang may ganitong utos ang Pangulo? I don't know. <laughs> Kaya nagre-react, nagko-comment lang ako. <coughs> Ano ba naman yan? <laughs> Saan galing ang tubig sa baha? Di galing sa ulan, sa bagyo. <laughs> Bakit mo ba kailangan paimbestigahan? Parang yung <coughs> sinabi na naman niya na ipunin natin ang tubig baha <laughs> para magamit kung panahon ng ting-init. <laughs> Although, ginawang katatawanan yung speech na yun ng Pangulo. Kailang yung context kasi, nandun siya sa isang irrigation, parang launching ata ng isang irrigation system somewhere in Luzon. O, siyempre, irrigation, o, di ba? Kung irrigation, maggawa ka ng dam, maiipon <laughs> yung tubig ulan para i-release, gamitin sa farming, panahon ng ano. O, yun ang context, yung sinabi niya. Iipon. Kaya lang, wala, ginawang kalokohan ng mga content creators. <laughs> Sa tubig baha, nag-iipon sila sa drum-drum. <laughs> Kasi palaging ganyan ang kanyang mga statement. Ano pa yung sabi niya? "Katatanim lang namin, nag-harvest na kami." <laughs> Nakakatawa yung mga content creators niya. <laughs> Tanim ng papaya, harvest kagad. <coughs> Ano pa yung isa? "Nagtanim kami ng bigas." <laughs> Ay, nako, ang ating Pangulo. <laughs> What's happening? <laughs> May mga tanong na nahirapan siyang tanungin, sagutin kung minsan. Ano pa? Yung tanong tungkol sa AI, Artificial Intelligence. Tinanong siya ng media. Sabi niya, "Yes! Mapag-iwanan tayo pag hindi tayo gagamit ng artificial intelligence." Hambog siya na yun na daw ang way of the future. Yun daw ang natutunan niya sa APEC Summit sa Korea. At yun ang idea niya kung paano ito bubuuin na ang government ngayon gagamit ng AI. Nung tinanong siya ng media, "Ano yung plano nyo, Mr. President? Anong ahensyang unahin nyo?" Sagot pa naman niya na, "Wala, hindi pa namin alam. <laughs> Wala pa." <laughs> Very sure siya sa kanyang idea. Mamaya tanungin ko. Ay, ang Pangulo. <laughs> Basa tayo sa mga comments. <laughs> Oh, people who reacted. 12,000 people who reacted. <laughs> 12,000 din ang tumawa. <laughs> 180 ang galit. 336 lang ang natuwa o nag-like sa kanyang <laughs> statement. Paiimbestigahan mo saan nanggaling ang tubig sa baha. <laughs> Ay, nako. Oh, ito. <laughs> Janesia Garcia, kahit sino siguro maaasar. <laughs> Beth Gipolye, ikaw na lang unta tong natagak sa helicopter. Pasilip-silip ka pa dyan, wag yun ka mutang BBM. Oh, speaking of helicopter, ano, ibang topic na tayo. Kawawa, dalawang helicopter ang nagkasunod na bumagsak. Una sa Loreto, Agusan del Sur, isang matandang-matandang Huey helicopter. Kawawa ang mga piloto. Kaya talagang matanda na yung Huey helicopter, panahon pa yan ng 1970s. Vietnam War pa yan ng mga helicopter eh. Pinagtitiisan natin gamitin. Tapos yung sumunod na helicopter na bumagsak sa may Cauayan, Isabela ba yan? Ano, Black Hawk helicopter naman. At least medyo mas bago-bago ng kaunti ang Black Hawk kumpara sa Huey. Although matandang helicopter na rin yun. Ganyan po ang ating mga kagamitan. Tapos ito pang Pangulo natin, oh, utos daw niya sa AP na dapat paghandaan natin giyera. Na, kaninong giyera? Eh, siyempre, giyera with China. Yun ang inaaway nila eh. Na dapat daw tayo tatagal ng 20 to 30 days bago dumating ang mga <laughs> Amerikano. Kakatawa talaga. <coughs> Kung China ang pinaghahanda ninyo, huwag na lang. <laughs> Dahil hindi tayo tatagal ng isang araw. Kung China, <laughs> wala ta. Hindi ko ibig sabihin na huwag na tayong magpalakas ng depensa. Palakas pa rin tayo. Why not? Kasama yan sa part of sovereignty, yung deterrence. Kaya lang ang pinaghahandaan mo kasi ng China, it's useless na paghandaan mo ang China. It's a superpower. Isa lang ang pwedeng makalaban ng China, US lang, silang dalawa. Philippines, no way. Eh bakit mo kasi aawayin ang China? Pwede mo mang kaibiganin, pwede mo mang kausapin. Kagaya ng ginagawa ng ating ASEAN neighbors na may sigalot sa mga isla-isla sa South China Sea, kaya lang nag-uusap. Walang tensyon. Magkakaibigan sila, tayo lang ang bansa na kumakaaway sa China. Hindi ko ibig sabihin na i-surrender natin ang ating mga territorial rights sa West Philippine Sea. Ipaglaban. Kailangan ipaglaban in a way na tayo-tayo lang. Huwag tayong didikit sa US. Kasi yung US niluloko lang tayo, ginagamit lang tayo, ginagawa tayong pawn or proxy war. Yan ang nakikita ko. Kaya nakakatakot itong foreign policy ngayon ng ating gobyerno. Baka masunog tayo ng di oras ng dahil sa inaaway nila ang China. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero ang itabang sa mga tao nga kadtong mga daot na ang ilang balay og mao na ni sila ang matagaan.
Ayo kay natagan na mi friend nga kuan di na mi ulanan kay makatog na gyud mi.
Padala niya dagko.
May kildi ba bala may kaplak.
Babay.
Og karon mao na ni sila ang nangatabangan.
Salamat. Salamat. Una sa Ginoo, salamat kami kay naibana kami og sen. Ang among balay di na matuluan og ulan kay makabalay na may sen. Salamat kayo.
Salamat kayo.
Salamat kayo. Nainabangan kayo do, sin do. Ilahi salamat Ginoo Ginoo. Nainabangan kayo sen.
Nga mo ni. Ay nabangan na gid ko. Salamat kayo. Sa naghatag ani.
Ginoo Ginoo na hinabangan kayo sen para
Salamat ko Ginoo.
So mo na ni ang gipatukod ni kuya nga balay. So makatop ra gid siya og yero.
Ayo. Kay na inabangan na gid ko ani, makagbalay na gid ko. <laughs>